Anyong mga chinggo! Tapunan ng basura ngayon. At habang nagtatapon nga ako ng aming basura, dinaanan ko na din ang lagayan ng mga tinatapong gamit. Napakaaga pa nga para magbaka sakali. Pero may mas maaga din palang nagtapon ng kanyang gamit. Isang napakagandang air cooler ang naabutan ko. At may kasamang remote control pa. Kumpleto, mga chinggo. Meron pa ngang nakasabit na ang unang tingin ko ay speaker. Pero yun pala ay isang electronic massager. Napakagandang biyaya galing sa basura na naman to. Dahil tamang-tama at papalapit na ang summer. At mapapalitan ko na din ang luma kong electric fan sa kwarto ko. Minsan hindi ko lubos maisip kung ba't ganito kaganda pang mga gamit ay tinatapon na. Kaya pag sakaling gumana to, maaaring napagsawaan na ng may-ari at bumili ng bago. Halos lahat kasi ng mga napupulot ko ay gumagana. Kaya i-testing natin. Ngiting tagumpay na naman ang chinggo nyo. May aircon naman kami sa aming tirahan, pero nasa sala nga lang. Pagdating ko, tinesting ko agad tong napulot ko at gumana naman. Yun nga lang, mahina ang buga ng hangin kaya pala tinapon dahil masyado nang makapal ang alikabok sa loob nito.
Magandang klaseng air cooler to pag nalinisan, mga chinggo.
At ang taas pa kumpara sa mga ordinaryong air cooler. Kaya ang ginawa ko, kinalas ko lahat ng tornilyo para malinisan ko ang loob. Grabe sila katamad kung iisipin, no?
O di kaya'y marami lang talaga sila pambili.
Wala nang linis-linis, tapon agad.
Ilang minuto lang ang lumipas.
Natapos ko ng linisan at nagmukha lalong bago. Grabe, no? Nagtapon lang ako ng basura pero ang kapalit naman nito ay napakagandang basura.
Tinesting ko nga ulit kung lumakas ang buga ng hangin.
Pero sana naman ay may pagbabago. Pagbukas ko nga ay naglabasan ang natirang alikabok.
Hindi ko naisip yun.
Pero number 1 pa lang parang naka number 3 na ang lakas. Hindi pa nga ako nakontento, sinagad ko agad hanggang 24. Grabe, talsik agad ako sa lakas ng hangin nito. Ganun katindi kaya pala tinapon to. Joke lang po. Sunod ko namang sinubukan tong electric massager. Natatakot ko pa nga isaksak baka sumabog. Pero pagkasaksak ko nga ay gumana naman. Parang swabing-swabe magmasahe. Hindi ko nga lang maisabit sa aking upuan. Kaya isinandal ko na lang sa dingding. Napawaw talaga ako, mga chinggo. Para kasing kamay ng chicks ang nagmamasahe sa akin. Swabing-swabe yung hagod. Habang nakatutok sa akin ang lamig ng hangin ng air cooler. Good combination talaga tong napulot ko, mga chinggo. Tapos ang sasabihin na naman ng iba dyan, patay na ang may-ari niyan kaya tinapon.